Oh, mga guys, maayong gabii. Karon naabot na ta diri sa Libertad, siyudad sang Bacolod. Ari nakalambot na ta diri sa merkado sa Libertad, mga guys. Ari oh. Ari si Noy Istoy, ari iya bata, ara si Daijin. Oh, maayong gabii, mga guys. Ari ta nalambot na kita di sa Libertad subong sa Bacolod.
Ari naman ta sa Libertad ah.
Oh, Libertad na ni, mga guys.
Paan lang na ako na yan.
Ari na ta di sa merkado. Maayong gabii sa inyo, mga guys. Shout out sa tanan nga mga viewers, followers, kag mga subscribers, mga commenters na. Kag mga tanan nga mga supporter ko, maayong gabii sa inyo. Kag shout out kamo tanan.
Mamatay ko sa
Amo ni di ang merkado sang Libertad, ari oh, mga lubi. Ang basiyo ila lubi, puro gid bagol tanan. Kung sa Ilonggo, puro gid paya, mga guys.
Gusto gid yun ang gata nga gatubod to na.
Are, pugaan nila, guys.
Oh, amo ni ila obra, mga guys. So, amo ni ang ila ginapugaan sa ila lubi, mga guys. So, kapoy ila obra, oh. Arang gata, oh. Puno sa lubi. Lain sa Cebu nga mano-mano, tao lang gapuga, diri lain, oh. Amo ni siya, mga guys, ila obra. Ari na. Niya na ta ron sa Bacolod City. Bacolod City na ni, mga guys, sa Libertad. Amo ni ila, mao ni ilang trabaho, mga guys. Puno sa lubi. Mao ni siya, mga guys. Basiyo na.
Ano?
Basiyo na gyud sila tanan, mga guys.
Hindi na kay Paul? Eh, dala na isa ka kasa.
Mao ni ilang pulugaan sa lubi, mga guys.
Guys, wala white ball daw?
Kalaguran. Oh.
Kapa lang eh, siya lang kapa kung
Ari oh, si Idol Marjon.
Mga hapon. Ari ito sa Libertad ah.
Unta inyo pod i-share si Idol Marjon kag inyo i-follow sa iya nga Facebook page.
Shout out sa inyo, mga ka-idol. God bless.
Oh. Mao ni siya, mga idol. Mao ni kung giari si Idol Marjon dire. Diya sa Libertad, mga guys. Alegre kay ni dire. Busy kayo sila, mga guys, oh.
Aldane.
No. Oh, dire lang ko to, mga guys, kay marag full na, wala na, hurot naman ang atong video. Thank you for watching, mga guys.